Pagod ka na bang laging nawawala ang barya mo? Kailangan mong panoorin ito kung gusto mong makapag-ipon para sa kinabukasan. Narito ang isang simpleng gawi sa gabi na epektibo. Isipin ito tuwing gabi bago ka matulog, kunin ang iyong alkansya at ihulog ang lahat ng barya mula sa iyong bulsa. Madali lang, di ba? Kahit ang pinakamaliit na barya ay mahalaga. Sa paglipas ng panahon, mamamangha ka kung paano napupuno ang iyong alkansya. Para itong magic trick, ngunit ang magic ay ang iyong pagiging consistent. Dagdag pa, ang pag-iipon ng magkasama bilang isang pamilya ay ginagawa itong isang masayang gabi-gabing gawain. Maaari mo ring hulaan kung magkano ang maiipon mo sa katapusan ng buwan. Ang matatalo ang maghuhugas ng pinggan. Kaya, ngayong gabi, gawin mo itong isang ugali. Maliit na barya, malalaking pangarap. Simulan ang pag-iipon at hayaan ang bawat barya na magkuwento ng istorya ng iyong pamilya.